Yung mga boss, Toyota Innova tayo. Ang issue niya, nagkabit kasi ako nung dashcam o DVR na naka-attach dun sa rear view o center mirror. Ngayon, yung mirror ni Bossing ay malambot na. Kumbaga sa ano, kapag ka nilagyan ng mabigat na nilalagay natin ng mga dashcam ay tumutungo. Pakita ko sa inyo yung ginagawa kong paraan kapag ka ganun ang issue niya. Okay, dito, ganito yung kay Bossing na ano na mirror. Ayan, kapag ka nilalagay natin yung DVR or dashcam, ayan, ay mabigat ito eh. Okay? Ang nangyayari, tumutungo ito. Kahit anong gawin mo, bumabagsak yan pag ganyan. Ngayon, ang ginawa ko lang dyan, ang malimit kong ginagawa, basta't bumili kayo ng ganitong holder. Yung bagang suction type, yung dinidikit sa salamin. Yan, ang itsura niya ay ganyan. 360 rotation. Yan, nabili lang ito ni boss sa mall, sa Pacific Mall. Ayan. Tapos ang ginawa ko dyan, syempre, hindi naman na natin to kailangan itong cellphone holder. Ang kailangan lang natin dyan yung pinaka-bracket niya. Ngayon, ganito ginawa ko dyan, idinikit ko na yan sa salamin. Okay? Tapos yan, ito lang yung mismong kailangan natin. Ngayon, kailangan natin dyan isentro dito. Kapag ka pinantay natin yan, kailangan sentro dito yung ating suction o yung dinidikit. Yan. Ngayon, may makikita kayo dito na yung pindutan bagang ganyan. Yan. Ang ginawa ko dyan, binubutas ko lang yan. Yan, makita nyo, binubutas ko yan. Dalawa. Para paglalagyan natin yan ng cable tie. Ang setup niyan ganito. Yan, nakatupi yun doon sa likod. Tapos yan, syempre maluwag pa yan eh. Oh. Ganito gagawin natin dyan. Iki-cable tie natin. Okay? Pag kinable tie natin yan, makikita nyo, kapag ka ito ay itinaas natin, kumbaga itinaas natin ganun, ang gagawin natin dyan, hihigpitan lang natin dito. At saka dito sa kabila. Yan. Para magamit pa rin natin yung up and down niya or left and right. Okay? So, lalagyan ko lang ng cable tie ito. Pakita ko ulit sa inyo. Okay, ganito na ginawa ko mga boss. Yan, naka-cable tie siya dito sa mismong bilog. Tapos doon sa butas na ginawa ko. Tapos yan, kapag ka ini-adjust natin yan up and down, kung makikita niya, down, up. Ayan. Nagsusum eh. Ayan.
Malaking bagay pala yan.
Ano yan? Nagsusum eh. Kulit nitong cellphone ko eh. Yan. Basta't pagka ginalaw niya, makikita niyo naman yan. Ayan o. Up, down, up, down. Tapos kapag ka nakuha niyo na yung position ninyo, kung gaano ka ano ang tutok doon sa inyong pwesto, depende sa inyo yun. Saka natin siya ihigpit dito. Kapag ka naihigpit na natin yan, at saka dito syempre sa kabila, Dito sa puno, doon sa malapit sa suction. Matigas na yan. Hindi na yan basta babagsak.
Permanente yun.
Oo, permanente na yan.
Pansamantagal.
Pansamantagal, sabi nga daw. <laughs> Ayan. Okay, ganun lang ang setup niyan. Ganun lang technique na ginagawa ko dyan. Kung halimbawa, wala pa kayong nabibiling mismong salamin, kumbaga, ito, pinakamadaling paraan lang yan para hindi siya bumagsak ng bumagsak. Ayan, nakita niyo yan.
Kontrolado na yun.
Kontrolado pa rin, di ba? Bubutasin lang natin yun para mailagay natin yung cable tie. All goods na yan. Ayan, oh. Ah, di ba? Nagtaas baba pa rin. Makokontrol pa rin natin yung up and down niya. Bukod dun, hindi nababagsak yung ikakabit nating car DVR center mirror attachment na yan. Okay? So, ikakabit ko na muna yun. Malalaman. Okay, ganito na ginawa ko. Ayan, oh. Di ba? Tibay na yan. Pero kaya pa natin kontrolin yan. Left and right at up and down. Yung up and down, hindi pa natin makokontrol kasi ini-fix ko na dito. Si Bossing na bahala dyan kung gaano kataas yung adjustment niya. Depende sa tutok nung rear view camera. Ayan, oh. Pwede nating itaas, pwede nating, ayan, pataas pala, pwedeng ibaba. Ayan. Pag tinaas natin, halimbawa, ganyan, pwede na nating ihigpit yan. Depende nga sa tutok ninyo. Ayan, katulad dito.
Depende sa driver.
Depende sa driver. Ayan, sabi nga ni Bossing. Ayan. Pagka naitutok na natin yan, nasakto na sa mata ninyo, pwede na nating ihigpit yan dito. Yun. All goods na. O, di ba?
Meron kasi driver na matangkad na pandak.
Ayan, oo. Yung problema natin sa rear view monitor na o rear view camera o rear view center mirror, yan, ganyan lang ang solusyon dyan. Kung hindi pa kayo nakakabili ng original na center mirror. Pero kung halimbawa kayo ay meron kayong diskarte na mas malupit diyan, eh nasa sa inyo na yun. Yung sa akin lang naman, ay di ganyan ang ginawa ko. Kung kayo ay may budget, ay di palitan nyo na ng center mirror. Ayan. Okay? Yan lang yung ating technique na ano, sekretong technique. <laughs> Hindi na sekreto yan.
Sekretong hayag.
<laughs> Ayan. Okay, all goods. Yun lang.